Magandang araw sa lahat at maligayang pagdating sa Irvin Rey TV. Narito ang 9 na benepisyo ng lemonada. Ang lemonada ay maaaring magbigay ng maraming benepisyo sa ating katawan kapag iniinom ng tama at sa tamang dami. Narito ang ilang mga importansya ng lemonada. Una, mayaman sa vitamin C. Ang lemonada ay puno ng vitamin C, isang mahalagang antioxidant na tumutulong sa pagpapalakas ng immune system, pagpapaganda ng balat, at paglaban sa mga impeksyon. Pangalawa, detoxification. Ang lemonada ay may natural na detoxifying properties na tumutulong sa pag-aalis ng toxins mula sa katawan. Nakakatulong din ito sa liver function at overall cleansing ng katawan. Pangatlo, digestion. Ang pag-inom ng lemonada ay maaaring makatulong sa digestion. Ang citric acid ay maaaring magpasigla ng gastric juices na tumutulong sa mas mahusay na digestion ng pagkain. Nakakatulong din ito sa pag-aalis ng bloating at indigestion. Pang-apat, hydration. Ang lemonada ay isang masarap na paraan para mapanatili ang hydration ng katawan. Ang tamang hydration ay mahalaga para sa iba't ibang bodily functions tulad ng temperature regulation, nutrient transport, at waste removal. Panglima, weight management. Ang pag-inom ng lemonada, lalo na sa umaga, ay maaaring makatulong sa weight management. Ang lemon juice ay mayroong pectin fiber na nakakatulong sa pagkontrol ng appetite. Pang-anim, skin health. Dahil sa antioxidant properties ng vitamin C, ang pag-inom ng lemonada ay maaaring makatulong sa pagpapabuti ng kalusugan ng balat. Nakakatulong ito sa pag-reduce ng wrinkles, blemishes, at nagbibigay ng natural na glow sa balat. Pangpito, alkalizing effect. Bagamat acidic sa lasa, ang lemon juice ay may alkalizing effect sa katawan kapag natutunaw. Nakakatulong ito sa pag-maintain ng healthy pH levels sa katawan, na mahalaga para sa overall health at prevention ng iba't ibang sakit. Pangwalo, anti-inflammatory. Ang lemon juice ay may anti-inflammatory properties na maaaring makatulong sa pagpapababa ng inflammation sa katawan, na kapaki-pakinabang sa mga taong may arthritis at iba pang inflammatory conditions. At ang pangsyam, boosts energy and mood. Ang amoy ng lemon ay nakakapagpasigla at nakakapagpabuti ng mood. Ang pag-inom ng lemonada ay maaaring magbigay ng natural na boost sa energy levels dahil sa bitamina at minerals na taglay nito. At kung nagustuhan nyo ang ating video, paki-subscribe na lang po para marami tayong matulungan at ma-inspire pa tayong gumawa ng makabuluhang mga videos. Salamat and God bless us all.